Kung ano naman ang masasabi ng Malacanang sa bagong paratang laban kay Pangulong Duterte. Nasa linya ng telepono si Communications Secretary Martin Andanar. Secretary Andanar, magandang tanghali po sa inyo.
Hello, Pinky. Magandang tanghali.
Ano ho ang inyong reaksyon dito sa sinabi ni S P O three Lascañas?
I, I, I would like to to ano to read to you our our crafted message, uh, Pinky, if you don't mind.
Go ahead, sir.
The demolition job against President Duterte continues. The press conference of self-confessed hitman S P O three Arthur Lascañas is part of a protracted political drama aimed to destroy the president and to topple his administration. Our people are aware that this character assassination is nothing but vicious politics orchestrated by sectors affected by the reforms initiated by the Duterte administration. The Commission on Human Rights, the Office of the Ombudsman, the Senate Committee on Justice already cleared the president of extrajudicial killing and his involvement in the Davao Death Squad. Bringing change is not an easy task. The Duterte administration has disrupted the establishment. However, we remain undistracted in delivering goods and services to serve the people, not just the interests of the few.
Secretary, that's it, sir?
Yes, go ahead, ma'am.
Okay, so Secretary, ang tinatawag niyo po itong demolition job, political drama, character assassination, may plano ho ba ang Malacanang, ang Office of the President, hinggil kay uh, S P O three Arthur Lascañas dahil sa kanyang mga sinabi?
Well, si S P O three Lascañas ay kakatapos lang po ng kanyang press con kani-kanina lamang, and ang gobyerno, ang Administrasyon Duterte, sa pangunguna din po ng ating Secretary Aguirre, ay sasagot din po uh, in a matter of uh, time. Uh, antayin na lang po natin. But what I said earlier is that, alam nyo, lahat po ng timing na ito, yung ingay sa social media about the di umano'y uh, yaman ng ating Pangulo, tapos ito ngayon, itong Davao Death Squad, puro rehash kasi ito, Pinky.
Opo. Mm-hmm.
At sa amin, para sa akin din, ito ay in preparation for that march, for that protest rally that they are planning this coming February twenty-five.
Mm-hmm.
Uh, kaya ito po ay kasama na rin po sa plano at meron din po tayong mga natanggap na mga report, Pinky, na as much as one thousand dollars ang ipinamigay dito sa press con na ito. Hindi ko na lang po papangalanan niya aking source, pero meron daw pinagbibigyan ng ganito kalaking halaga na pera para lamang i-cover ito.
Aha. Secretary, one thousand dollars, may umiikot na one thousand dollars. Kanino? Kay S P O three Lascañas? O uh, kanino ho napunta ang pera?
Pinagbibigyan daw ang mga reporter doon sa ano, doon kung saan nangyari. May mga nag-offer daw. Hindi ko lang alam kung tinanggap, pero merong nagsumbong sa akin na gano'n.
Uh, may nagsumbong ho sa inyo para malinaw, Secretary, that umikot ang one thousand dollars para ibigay sa mga reporters na nagko-cover dyan sa Senado. Tama ho ba ang aking pagkaintindi, sir?
Uh, yun ang, yun ang umiikot na storya, pero hindi naman sinabi na tinanggap.
Okay. Apo.
Pero sinabi na merong mga offer na ganong kalaking pera ang uh, oposisyon para lamang pabagsakin itong administrasyong ito at para ipakalat itong storya ni, ni uh, S P O three.
Opo. Lascañas.
Opo.
Opo, so yung one thousand dollars, sabi niyo po, nanggaling sa opposition.
Nanggaling ito, kung sino man ang nagsimula, alam mo, mahirap din sabihin kung kayo nanggaling, kung sabihin natin kay kay uh, taon to, ano, mahirap mag, magbigay ng ano. Pero kung sino man ang naninira sa ating Pangulo ay those who are opposing this administration na naunguna dyan sa sa nangyari na nga dyan sa may ano na yan, sa may presko na yan, ay ang balita, kumakalat, ay kuma, oh, Senado ay kumakalat itong one thousand dollars ino-offer di umano uh, sa mga reporter.
Sa Senado. Sa Senado po. Opo. Reporters.
Oo.
Para po i-cover, parang ganun po, para i-cover one thousand dollars.
Eh, eh parang gano'n na rin. Gano'n ang uh, lumalabas sa report.
Opo. But um, uh, let me ask you categorically, sir, are you saying that the one thousand dollars is coming from Senator Antonio Trillanes? Galing ho ba sa kanya?
I cannot, I cannot categorically say na galing kay Senator Trillanes. Basta ang sabi lang po ng aking source dyan sa Senado na merong pera na gano'n na umiikot.
Mm-hmm.
Pero uh, I would like to categorically say also na hindi naman sinabi kung tinanggap yung pera na yon. Pero meron dito.
Understandable, sir.
Opo, opo.
Opo. Well, Secretary Martin Andanar, maraming salamat po sa inyong oras and uh, for responding to pagtanggap po sa aming tawag. Thank you, sir.
Uh, ngayong hapon, uh, I will be making a manifestation and motion na imbestigahan ito um, as soon as possible ng uh, appropriate uh, Senate committee.
Davao Death Squad nung ni-raid namin yung isang drug den sa Bacaca Heights, Davao City.
Dito po, ang City Director ng Davao, kung hindi ako nagkakamali, ay si Colonel Isidro Lapeña. Dito po nataasan si Major Ildefonso Asentista na mag-compose ng grupo na gagawa ng assault dito sa bahay ng isang Alan Tancio na believed to be a drug lord. Nag-compose po kami ng grupo. Ako po, si Major Asentista, S P O three Jerry Baguhin, S P O four Florencio Pabo, S P O one Jim Tan, S P O one Junito Ubales, at may iba pa po. At dito, kinuha po namin ang serbisyo na tinatawag na rebel returnees na galing sa Agdao area. Ito po ay lead by one Chris Lanay. Nitrain po namin sila sa pag-assault sa bahay na yon doon po sa Laod Quarry, lead by S P O four Bin Laod. After five days of training, niraid namin yung bahay ni Alan Tancio, lead by Chris Lanay at saka yung mga dating rebel returnees ng New People's Army. Dito po, napatay ang katulong ni Alan Tancio. Wala po kaming nakuhang shabu. At dito nag-umpisa ang Davao Death Squad. Dahil po, may iniwan kaming note na ito huwag pamarisan, and then nakalagay doon, Davao Death Squad. Ito po ang umpisa sa lahat po mga ginawa, ginagawa naming pagpatay sa Davao City. Ilibing man o itapon namin sa laot, ito po ay binabayaran kami ni Mayor Rody Duterte. Kadalasan twenty thousand, minsan fifty thousand, at depende po sa status ng target, minsan one hundred thousand. Ako po ay tumanggap ng allowance galing sa Office of the Mayor ng matagal ng panahon. Tumanggap ako ng one hundred thousand pesos. Una ko po tatalakayin yung sinabi ni Edgar Matobato noon sa Senado. Yun po ang bombing ng mga Muslim mosque. Ito po ay totoo. Isa po ako sa inutosan ni Mayor Rody Duterte personal. Ako, si Major Macasaet, Major Asintista, S P O four Binlaod, S P O four Desiderio Cloribel, S P O four the late Boy Pabo, S P O three Jerry Baguhin, S P O three Teodoro Pagidopon, and S P O two John Narisma. Nung nangyari po ang pagbomba sa San Pedro Cathedral, kung hindi ako nagkamali, two days after, pumunta si Mayor Rody sa opisina ng Anti-Crime Group. At dahil kami po ang core group, kami lang po ang personal na inutusan niya na gumanti sa pagbomba ng San Pedro Cathedral sa pamamagitan ng pagbomba sa mga Muslim mosque na within the E O R of Davao City. Hinati po ang grupo namin sa tatlong group with the support of the Rebel Returnees Group. Ang grupo ko po ay pinangunahan ni S P O four Dick Loribel, ako, si S P O four Boy Pabo at isang R R E o Rebel Returnee na tinatawag namin na force multiplier. Nasahin po kami na bombahin ang Kamamara Muslim Mosque along the Diversion Road ng Davao City. Binomba po namin ang Kamamara Mosque gamit ang granada. Yung grupo ni Edgar, sa ibang sulok sila ng Davao City. And then po, the following day, nag-announce po si former Senator Nene Pimentel.